Maaga ako ngayon, kaya hindi ganun kahaba ang pila. So it takes only 1 minute para sa aking renewal. So tiningnan lang sa computer. And then wala akong nabayad. Okay?
Kung bago ka lang sa aking channel, ito ang certified konyong sa balat ng lupa. Ito ay nag-viral na meme sa social media.
Hello guys! Magpa-renew ako sa registration ng aking sasakyan dito sa Service Ontario, which is titingnan natin ang kung anong kaibahan ng pagparehistro or pag-renew ng rehistro dito sa Ontario, Canada. Ang una natin gawin ay record natin itong kanyang mileage. Baka wala tayong mababayaran ngayon guys kung hindi tayo abot sa numbers of mileage within yung kinuha ko kasi not annually but at every 2 years ang renewal. So titingnan natin, ang dadalhin ko lang naman ay itong insurance at saka yung rehistro. So wala nang stencil, wala nang emission test. So let's go! So dito tayo mag-renew guys ng rehistro. So walang pila masyado. So tapos na tayo guys. Mas madali lang ang renewal. So dito sa Service Ontario, hindi lang renewal ng sasakyan, kundi sa renewal din ng license and other services. Maaga ako ngayon, kaya hindi ganun kahaba ang pila. So it takes only 1 minute para sa aking renewal. So tiningnan lang sa computer. And then wala akong nabayad. Okay? So I will show you, hindi na talaga yung the exact details sa taas guys, for a privacy reason. So ito yung next na registration ko sa March 13, 2026. So sa ngayon wala akong nabayaran dahil tinanong yung aking mileage, about how many kilometers ang takbo ko Within 2 years. So, hindi naman masyadong ginagamit itong aking Honda Passport. So, yun. Wala tayong binayaran. So, ganito lang dito guys, no? Malaking kaibahan sa Pilipinas at saka dito about the system, no? Natapos na rin yung transaction ko today. Galing pa ako ng Pinas. So, hindi pa masyadong jet lag pa talaga, hindi pa masyadong naka-recover about sa tulog. So, ganito lang guys, madali lang talaga yung renewal dito. Unlike sa Pilipinas na talagang ang taas ng proseso. So, malaki talagang kaibahan. So, kung bago ka lang sa aking channel, Don Blu Blueprint, thank you for watching.